Hi! Karon day guys, magluto ta og sisig na lumayagan or pusit sa Tagalog.
Wow.
Ali, ubani ko ninyo. Ayan po guys, naka-ready na po yung ating pusit. Ako ra siyang gichop og gagmay guys, tapos ako nang gimarinate og tuyo, kanang paminta, paprika or cayenne, tapos og ano patis, tapos natay butter, tapos atong lamas, ayan. Wala man tay hot chili sauce.
What?
Yan lang po yung gagamitin natin, yung chili oil, tapos may egg. Ayan. Ali, magluto na ta. Ayan, maglanay na ta sa butter guys. Ayan, ang itsura po ng ating butter. Ito na sa butter guys, ako na rin ang lamas guys. Ayan. Hanggang na brownish lang po siya guys. Kaya na brownish naman siya guys, ato nang ilunod ang atong pusit. Tapos atong inikos-nikos. Ayan. Ano na itong chili oil gamay guys. Tapos gamay nga bitchin. Yung itsura ng ating sisig na lumayagan. Malamala naman siya guys. Ato na dahil ilunod ang atohang para toppings na panakot. Yung kamatis at saka bombay. Ito na rin ilunod ang egg guys. Ayan. Ayan, luto na po yung ating sisig na lumayagan. Ali, mga una ta. Thank you so much for watching guys.